Nanawagan ang pamilya ng ikaapat na Pilipinong namatay sa Israel na maiuwi na agad sa Pilipinas ang labi ng OFW na si Grace Cabrera. Binahagi rin sa News 5 ang huli niyang mensahe sa kanyang mister. Live mula sa Macabebe, Pampanga, nasa frontline na balitang yan si Reiniel Pawid Exclusive. Reiniel, kailan at paano nalaman ng pamilya ang malungkot na balita?
Julius, kagabi nga ay tumawag kay Grace Cabrera yung isang opisyal ng Embahada ng Pilipinas sa Israel at si OWWA Administrator Arnel Ignacio para kumpirmahin na ang OFW nga ang isa sa namatay sa bakbakan sa pagitan ng Israeli forces at Hamas. Umaga nitong Huwebes nang kumpirmahin ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang ikaapat na Pilipinong namatay sa giyera. Sa unay humiling ang pamilya ng caregiver na si Grace Cabrera na huwag munang pangalanan ang kanilang kaanak.
Opo, Nay, ano niyo po kay nanay?
Pero mismo ang kanyang ina at kapatid ang eksklusibong nagkumpirma sa News 5.
Oh, Nay, ano pong gusto niyo sabihin?
Ayaw na umano ng pamilya Prodigo na mangamba pa ang kamag-anak ng ilang apektadong OFWs kung sino ang ikaapat na Pinoy na namatay sa Israel. Tanging hiling lang nila.
I-announce na lang ho para madali. Para madali lang. Kasi nandito pa kami sa probinsya eh. Pwede ba ano yan? Gusto ko yung madali na pauwiin.
Gusto ko mapauwi ng mabilis yung kapatid ko. At para makapunta din kami dyan sa Pampanga. Desisyon ay announce na po.
Kasalukuyang nasa Maasin, Iloilo ang kapatid at ina ni Grace.
Para mas madali.
Ang pinaslang na OFW ang tumatayong breadwinner ng pamilya.
Mabait siya, tapos matulungin. Ang lahat ng, kumbaga hindi niya iniisip yung sarili niya. Iniisip niya yung mga kapatid niya, yung mapaaral. Alam mo, yung pamangkin niya, no, mga anak ko, gusto niya paaralin sa nursing.
Nakatakdang umuwi sa Pampanga ang ina at kapatid ni Grace. Dito na naninirahan si Grace kasama ang kanyang mister na si Domingo Cabrera. Hindi na siya nagbigay ng pahayag pero ibinigay niya ang kopya ng kanilang huling pag-uusap. Tanging ang nasabi lang ni Grace sa mister ay takot na ito at nangangamba sa kanilang buhay. Sa mga oras na iyon ay nasa bomb shelter na raw si Grace kasama ang inaalagaang 95-year-old na Israeli. Sa isang Facebook post, ikinwento ng pamangkin ng employer ni Grace na napatay nga siya ng Hamas kasama ang tatlo pang Israeli sa bahay. Nakaligtas naman ang inaalagaan ni Grace subalit hindi pa ito makausap sa ngayon. Julius, ayon sa Department of Foreign Affairs, nakumpirma ang pagkakakilanlan ni Grace dahil sumailalim ito sa fingerprint test. Ngayon, Julius, si Grace ay kaibigan din ng isa pang OFW na namatay sa Israel na si Paul Castelvi. Samantala, Ang OWWA naman ay nag-commit na, no, nasasagutin nga nila yung funeral assistance dito sa namatay na si Grace. Pati magbibigay rin ng financial grant doon sa naiwang pamilya at scholarship doon sa dalawang pamangkin na pinag-aaral ni Grace. Julius.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.